Ayan guys, yung mga ano, mga <clears throat> barkada ko. Ayan, isuminda. Grabe. Ada? Aja. Panji boy. Panji boy, ala. <laughs> <Bungie> oi <boy. clears throat> Bali bibili tayo ng ano, ng pagkain ng ano yung tamis. Ay yung ano sauce nila. Ayan. Adas. Bulaba. Bulaba, ayan. Damis, damis Damis, <coughs> damis yan. Cheese, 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 cheese. Ayan yung cook nila. Ayan, oh. oh. Bawang luto yan, guys. Uh, Badin soup in tayo, ha? Ada, ana sa Ada, ada, ada. Assalamualaikum. <coughs> Kem kalak, baby. Wala Bali na kaano ng cheese. Ayan. Ito yung ship nila cook. Ayan yung nila. Oh. Oops. Bunga baga. Ayan. So ayan, nandito, na yung order ko. <coughs> Sige guys. Okay, Babay okay. na.